What's up mga kaparmers? Magandang hapon po sa lahat ng kaparmers ko dyan. Okay, for this video mga kaparmers, uh, syempre, uh, para na rin ito sa ating idol, uh, mga idol kaparmers dyan, mga kaparmers, no, na patuloy na sumusubaybay sa atin at uh, sumusuporta sa atin mga kaparmers. Ayan, dahil nga ay tapos na tayong mag-harvest ngayon mga kaparmers, no? Ah, uh, syempre, spray time na naman. So, ayan, ah... Uh, share ko na naman sa inyo mga idol kaparmers kung ano ang gagamitin nating uh, ano uh, panangga sa matinding ulan dahil ayun, uh, subukan natin mag-spray mga kaparmers, baka ano makatapos at sana hindi na ulan ulit kasi kakatapos lang ng ulan mga kaparmers, no. So ayan, dahil spray time, ah uh, i-share ko na naman sa inyo mga kaparmers kung ano ang gagamitin natin. At disclaimer mga kaparmers ha, ang video na ito ay nagsishare lang ako kung ano ang ginagamit ko. Hindi ito ibig sabihin mga kaparmers na sundin nyo. So yan, uh, may kanya-kanya tayong pamaraan, may, may kanya-kanya tayong uh, practice kung paano natin alagaan o paano natin palaguin yung mga halaman natin mga idol, mga kaparmers, no. So yan, uh, nasa sa inyo na mga idol, mga kaparmers, kung Uh, sundin nyo lahat ng ginagawa ko dahil nag-upload tayo mga idol kaparmers, no, sa lahat ng ginagawa natin dito sa sakahan o sa ating talungan, kung ano ang ginagamit natin sa abono, so sa mga medisina, no. Uh, nag-share tayo dito simula nang nag-up, uh, nag-active tayo dito sa YouTube. So ayan mga kaparmers, no. Again, disclaimer, ang video na ito ay nag-share lang ako kung ano ang ginagamit ko. Hindi ibig sabihin na sundin nyo mga idol kaparmers. So nasa sa inyo na kung sundin nyo, ay nakikita nyo naman kung paano natin na uh, panatiling healthy ang alaga natin. Uh, seven months na to sa susunod na mga linggo mga idol kaparmers, no. So ayan, uh, kahit ano, uh, may mga ano pa rin at may mga bunga pa tayong nakikita. Ayan, uh, kaka-harvest natin kanina. So nasa sa inyo na mga idol kaparmers kung sundin nyo. At kung naano naman nyo naman nga uh, nasusundan yung mga upload natin, ano, uh, kung masasabi nyo, ah, ba, ito si Kaparmer, eh, naka-harvest ito ng marami. So sa ganun lang kaliit na or kakunti na puno, no? Uh, naka-harvest na, sundin natin to. So nasa sa inyo na mga idol kaparmers kung susundin nyo. Basta, ulit, nagsishare lang ako kung ano ang gagamitin ko. Ayan, uh, hindi ko na papatagalin mga idol kaparmers. Ang gagamitin natin ngayon ay ito, First time natin itong gamitin mga idol ka-farmers. Ayan, kita ba? Pasensya na kung ano, ah, dito tayo mga idol ka-farmers, no? Sa ating ano. So dahil nga ay sa palaging ulan, eh, pang ilang araw na bang ulan ngayon? Ay, tatlo. Tatlong araw nang umulan dito sa amin mga ka-farmers. Kaya gagamitin natin ni Magica from ano ito idol? Ah, sa mga Bioagronica product po ito mga idol ka-farmers ha. Saugan natin ni Optimax. At siyempre, ah, first time natin mag ano, apply nito mga ka-farmers, no? Formula one. So first time natin to. Subukan lang. Pero dito sa ano mga ka-farmers, si Optimax at saka ni Magica. Ah, tagal na natin to. Tayo ang unang gumamit dito sa Cebu. Kung ano, ah, kung nagkataon talaga na tayo ang una. Basta dito banda, dito sa atin mga idol ka-farmers, dito sa aming area, tayo ang unang nakahawak dito or naka-apply sa ating mga alaga. So ayan. Uh, ito ang i-apply ko, uh, apply natin ngayon mga idol ka-farmers, no? O si Formula one, first time pa lang natin. Pero may isa pa itong ano mga ka-farmers na matagal na rin natin ginagamit, si Biotonic. Uh, kaya lang i-alternate, i-alternate ko talaga siya mga idol ka-farmers. Kumbaga sinusulo ko siya na i-apply. So siguro sa susunod na spray siya, pero abangan nyo na lang mga idol ka-farmers kasi uh, hindi talaga ano, kumbaga nakarepende sa panahon mga ka-farmers kung ano ang i-apply natin na uh, kumbaga kung sa ano mga ka-farmers, pangpugong <laughs> sa Cebuano term. O, ma, ano, sinusubukan lang natin na ano, yung mga estratehiya natin o mga teknik kung magiging ano ba, effective. So siguro naman eh sa mga pamaraan ko or sa mga teknik ko mga idol mga ka-farmers, sa mga ano ko, diskarte ko, eh nakikita ko naman na nanatiling healthy pa rin yung mga alaga natin. So ayan, pinagpatuloy lang natin mga idol ka-farmers. So ayan, ulit, nasa sa inyo na mga ka-farmers kung anong ah, ano, ah, kung sundin nyo talaga at kung susubaybayan nyo talaga yung lahat ng mga i-upload natin ito mga idol ka-farmers, eh masusundan nyo at makukopya nyo. Pero nasa sa inyo pa rin kung sundin nyo. Dahil sinasabi ko, eh may kanya-kanya tayong pamaraan, may kanya-kanya tayong uh, teknik, may kanya-kanya tayong practice kung paano natin palaguin yung mga halaman natin. So that's it lang muna for now mga ka-farmers, no? At ako ay magmi-mix muna ng mga gagamitin kong uh, fungicide, insecticide at Ano ba itong tawag nito? Systemic Resistant Activi- uh, Resistance Activator Bioinsecticide. So, bio-insecticide pa rin pala to. <laughs> So yan, uh, subukan natin si Formula one na i-combination ni Optimax at sika ni Bagica. So ayan, that's it lang muna mga ka-farmers. Uh, masasabi ko, laban lang tayo. Kaya iwan ko kung makapag-spray tayo na naman kami ngayon mga ka-farmers na yan, oh. Parang uulan na naman. Tingnan nyo, ang kalangitan ay ano na naman, parang umi, parang iiyak na naman siya. O, subukan lang natin mga idol ka-farmers na maghanda. So that's it lang muna mga ka-farmers. Ang masasabi ko ng Kafarmer Rey T V video. <laughs> Happy farming at God bless sa ating lahat. Mabuhay ang lahat ng farmers. I love you all.